Ito na yung pangalawang dive natin at naroon lumalangoy. Papalayo sa atin mga kapaders. Taligbago ay sobrang ilap nito. Hindi ko napansin kaagad kanina, nabanggaan ko. Oh, malayo na. Hanap lang tayo ibang mga panang isda. Sayang taligbago, nakalayas. Hindi nagpalapit mga kapaders at na ito may nakatago sa butas. Naroon, ulo nakalabas, taligbago uli. Mm-hmm, ito na lang. Siguro ko kasamahan ito. Hindi ko napansin kanina mga kapaders. Nasipa ko ng yapak. Hindi ko napansin. Hanap na naman tayo. At dito sa butas, may lumabas. Bigan, matampusa. Mm-hmm, gitik. Tinamaan sa pagitan ng dalawang mata. Sentido mga kapaders. Pandaradagdag sa unang dive. Salamat Lord na marami. Naglipat kami ng kabilang bahura. Ito'y sipok na lubog kung tawag sa amin. Naroon turutot mga kapaders. Nanalumpang sa agos. Atin lalapitan. Mm-hmm, pirituhin. Urgataan, masarap ito. Gayo talaga pag malapit na ang Pasko. Pati turutot naglalabasan. Nagpapakita na rin. Hanap uli. Uy, na ito pa. Mm-hmm. Turutot na naman mga kapaders. Pangalawang pa natin. Pandradagdag pang ulam. Salamat Lord. Ari mo namin pang ulam bukas. Tama lang pag marami pang ulam. Kahit hindi man makalaot, may stock tayong isda. Hanap tayo uli. Medyo malabo-labo ang dagat dito sa sipok na lubog. At na ito, isda. Mm-hmm. Lagatak na naman ang dulo ng pana ko. Delikadong mapurulaman mga kapaders. Buhay na bato yung kung tawag sa amin. Buldiran. Hindi ko nasungkit para tumikal sa bato. Dito sa butas, meron ko napansin na isda mga kapaders. Nasa na kaya yun? Ay na ito sa butas, nakatago. Taligbago uli. Mm-hmm. Pandaradagdag. Buti pa dito kahit para paano. May trataligbago man. Malapad pa mga kapaders. Maganda ang sukat ng isda. Hanap ulit tayong isda. Tiyaga-tiyaga lang at na ito pa, taligbago na naman.
Mm-hmm. Yari ka na naman dyan. Pandaradagdag na naman. Dito lang pala sila nagtatago mga taligbago. Nasaan kaya ang mga kasamahan na ito? Yan sa parteng unahan. Atin silip-silipin ang mga butas ng mga corals. Naroon. Marami pagkatago. Taligbago. Mm-hmm. Mata ang tama sa lugsog. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Makakadris naman tayo kahit ikakaunti naman bukas. Kahit iki three hundred, may pambigas lang. Masaya na kami mga kapaders. Hindi na kami naghahangad ng malaking dilensya kung yung pinagkaloob sa atin ng Panginoon Diyos. Mm-hmm. Budlawan or solid. Pandaradagdag uli mga kapaders. Ito ang isdang masarap pinirito. Makubol ang laman. Hanap ulit tayo. At na ito pa. Solid na naman, budlawan. Mm-hmm. Akala ko sa una may kasamahan pa. Kaya yung flashlight ko medyo magalaw mga kapaders. Akala ko bato na puti, hindi palan. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan, mataas na bahura ito mga kapaders. Magandang bahura at na ito, isda, taligbago. Mm-hmm. Bihira lang kasamahan ng taligbago, walang ara-asawa. Ito yung mga tampuhan lang ito mga kapaders, mga balo. Baka ilang nasa galaan. Hanapan pa natin. At na ito, solid na kulay pula. Ito ang maganda. Mm-hmm. Pandaradagdag. Ayos na ito mga kapaders. Salamat Lord. Malaking uwan-uwan, solid na pula. Pero ang presyo sa kaimbudlawan, parehas laang. one thirty ang kilo sa amin dito. Awan ko lang sa inyong lugar. Dito sa amin, sa isla ng Jomalig, Quezon, mura ang bilihin. Naroon, pugita mga kapaders. Tibugok or manalanggab kung tawag sa amin. Yan sana ang masarap adobo mga kapaders, kaya lang ang bawal sa akin. Alergya ako na yan. Yan kasamahan ko, pangulam nila. Hanapan pa natin. Tiyaga-tiyaga lang. Kahit masikip sa ulo ang lamig. Ano ito? Malaking isda mga kapaders. Malaking bukawin, nakasilip lang sa butas. Pasisiguruhin ko ito pagpana. Mm-hmm, hindi pa nagitik. Wag lang makabunot. Salamat Lord, malaking biyaya ito. Kwartang linaw na, inay. Sobrang isang kilo ito mga kapaders. Estimate ko ito, baka magdalawang kilo pa ito. Hindi nagitik. Di bali, wag lang makapunit at wag lang makabunot. Sigurado na ito. Ididiin ko lang doon ang pana ko sa bahura at nang hindi makatanggal. Ito ang siguradong masarap sa bawan. Delikadong mataba ito mga kapaders. Sana may kasamahan pa ito at para mahuli pa natin. Ating hanapan sa unahan. Dahan-dahan lang tayo lang mga kapaders at na ito, malaking bigan. Malikot lang. Mm-hmm, tinamaan din kagad. Minamata ko sana mga kapaders. Tinamaan sa parting hasangan sa may pisngi. Di bali at nahuli man natin kat di nagitik. Salamat na naman sa magandang biyaya ngayon. Tiyaga-tiyaga, hanap uli. At na ito, Mm-hmm, giti ka dyan. Manabon mga kapaders. Ito ang isdang masarap paksiw. Ito ang mabinta sa Malabon. Awan ko lang ngayon kung mabinta pa ito. Dito sa amin sa isla marami nito. Pag kami naglalambat mga kapaders, yung kami namin nahuhuli sa lambat. Hanap uli. Oy, kulambutan. Nakaisa man. Ito, salamat Lord. Kulambutan. Mm-hmm, gitik. Namuti ang kabaak na likod. Mga dalawang kilo na ito mga kapaders, estimate ko. Kwartang linaw na. Pandradagdag. Huli sa unang dive natin. Sa unang dive, huli ni Kadabis Rico, tatlo. Tapos sa akin isa. Tapos ito ngayon, panlima. Hanap ulit tayo. Starfish. Hoy, na ito, isda, sumalubong. Mm-hmm, hindi pala sumalubong mga kapaders. Dumaan lang sa akin. Butit napansin ko. Gitik natin. Pangulam, pandaradagdag. Masarap sa sabawan ito. At dito sa butas, may malaking bigan. Mm-hmm, lumilingas ang mata mga kapaders. Ganyan talaga yan, kaya tinawag na matang pusa. Lumilingas ang mata. Pag naispatan lang yung mga kapaders. Ito ang masarap inihaw. Nung nakaraang paglambat namin, yan ang inulam ko mga kapaders. Bigan, lalo pag mataba, masarap inihaw. At na ito sa butas. Mm, dinuplasan mga kapaders. Ulitin ko, mapurol na ang pana ko. Mm-hmm, huli ka na dyan. Hasain na naman ang pana ko mga kapaders. Ayan o, nakita ninyo, yung balat ng taligbago. Dinaplisan. Hanapan pa natin. At na ito, kanuping. Mm-hmm, pandagdag pambinta. Makakadilin siya ng magaraganda bukas. Salamat Lord. Kahit para paano, kahit galing sa lakas ang dagat, may panaim pa rin. Tiyaga-tiyaga lang, kahit talaga ang hanap buhay, kunting tiyaga para may nilaga. Kanuping uli. Mm-hmm, giti ka dyan. Pang-ulam to mga kapaders. Hindi kasi nung kalakihan. Masarap itong luto, pirito lang mga kapaders. Pwede rin kahit ibang putahe. Hanap ulit tayo. Naroon, nasa butas mga kapaders. Ayun, nakatalikod sa atin. Ay, tumago na. Alatan mga kapaders. Dito sa kabilang butas ating iikutan. Nasa na kaya yun? Wala dito mga kapaders. Ay naroon. Matras na papalabas. Sigurado ka. Mm-hmm. Di ka dyan makakatakas. Sa pisngi tinamaan mga kapaders. Sa parting hasangan na naman. Makadugo sana at para panghinain. Ay, hindi dumugo mga kapaders. Malayo pa lang tama. Hindi tinamaan ang parting hasangan. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan kaya. Na ito.
Guntingan. Mm-hmm. Ito ang masarap bunlis. Tanggal ang udog mga kapaders, saka pipirituhin pagkatuyo. Masarap ito. Hanapan pa natin. At para magdagang pa ating pangulam. At na ito nakatagilid mga kapaders. Kanuping. Mm-hmm. Yari ka na dyan. Ayan mga kapaders. Maahon na rin kami at mauwi na. Siya nga pala mga kapaders, sa itong video ito matapos ninyo at sa hulihan, ma-shout out tayo. Dito na kami sa tabi mga kapaders. Nauwi pala ang kami ng kasamahan ko. Limang kulambutan man, saka isang pugita. Ayos na ito, pambenta bukas sa buyer. Salamat Lord na marami, may pambigas naman kami bukas. Nilalagyan namin ng yelo at para yung dibdib niya sa laman, kumapal mga kapaders para dagdag timbang bukas. Ayos na yan. Buti at nakachamba ng kulambutan. Ipapakita ko sa inyo yung isda namin. Na ito mga kapaders, isda namin. Ayos man ang dalawang dive. Estimate ko dyan mga twenty kilos yan mga kapaders. Yung laki ng kanuping. Saka nukos, turutot mga kapaders. Ayun, laki ng kanuping. Madalang kiluhan yan mga kapal, estimate ko. Abang-abang lang bukas sa ating kabintahan, papakita ko rin sa inyo. Pati shout out, ma-shout out tayo mga kapaders sa mga silent viewers, subscriber dyan. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito namin kinita lahat-lahat sa dalawang dive. one thousand nine hundred thirty-two ang gastos, two hundred thirty-nine. Ito ang natira, one thousand six hundred ninety-three. Pinag-apat mga kapaders, ito ang partihan bawat isa, four hundred twenty-three. Na ito nga pala, binta namin sa isda, five hundred twenty. Sa kulambutan, one thousand four hundred twelve. Ayos na ito, salamat Lord. May pambigay naman kami ngayong umaga. Pati pandiaper sa utoy. Maraming salamat sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin sa bawat laot. Tayo na mga kapaders, shout tayo, samahan ninyo ako. Babanggitin ko ang bawat pangalan sa mga nagpa-shout out po. Maraming salamat rin sa mga hindi skip ng ads. Shout out tayo mga kapaders. Dito pala ako nag-shout out sa lumang bahay ng aking nanay dito sa sirang bahay mga kapaders. Gawa nung bagyo na Christine. Ayan o. Nataranggal ang dingding mga kapaders, gawa nung bagyo. Dahil dun sa tabing dagat, medyo mahangin mga kapaders. Kaya dito tayo medyo kubli. At para hindi mahingay ang hangin sa speaker ng cellphone. Shout nga pala kay Bini Balbuena from Alabang. Shout nga pala kay Florence Galang from Bulacan. Shout nga pala kay Mark Joseph Digala. Shout nga pala kay Medalon Family from Castilla, Sorsogon. Shout nga pala kay Dib Lastrado. Shout nga pala kay Ryan Kasipli from Bulacan. Shout nga pala kay Dennis De La Cruz family from Naic, Cavite. Shout nga pala kay Joel Supapo from Quinta Rizal. Shout nga pala kay John Berber from Catanduanes. Shout nga pala kay Pipoy Kundis. Shout nga pala mga kapaders kay Jake Speed, pati na rin po sa kanyang asawa na si Emily. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Shout nga pala mga kapaders kay Manuel Domingo and family. Shout po kay Flora District Hospital. Shout nga pala kay Laduki Alkisa. Shout nga pala mga kapaders kay Gerald Alfonso. Alfonso family from Santa Cruz, Santa Rosa, Laguna. Shout nga pala kay Walds Sapi from Binalay, Tinamba, CamSur. Shout nga pala mga kapaders kay Elisa Calderon. Shout po kay Rose Andy from Santa Mesa, Manila. Shout po kay Jonathan Felisilda. Shout po kay Remer Javier from Cuenca, Batangas. Shout nga pala mga kapaders kay Marjon Sakatani from Carmona, Cavite. Shout nga pala kay Christian Esperon. Shout nga pala mga kapaders kay Melvski Nadrib. Shout din po kay Bautista from Hong Kong. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo at panonood ng mga video ko sa YouTube. Lubos din akong kapasalamat sa inyong mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, marami pala comment na kung meron akong Facebook page mga kapaders. Ito nga pala po sa mga katanong po dyan, ito po yung aking Facebook page, si Father and Son Vlog, na meron tayong followers na nine hundred two mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa mga nag-follow po mga kapaders at nagdagdag tayo ng kaunting followers. Maraming salamat po sa lahat.